Ito pala mga kababayan ko ay nagpunta ako ng Calaguas Island. At ihahatid ko na itong materyales. At siya nga pala, ako dito na lang ako magsha-shoutout sa mga nagpapa-shoutout sa akin. Shoutout po sa mga taga Naga family, Magallanes, Sorsogon, Bicol. Shoutout from Legazpi City, Albay, Lamuso family. Shoutout from Santa Rosa, Laguna. Shoutout kay Toto Kalingaw from Coron, Palawan. Shoutout kay Oliver Ferrer from Pangasinan. Shoutout kay Beato Perlas from Santa Cruz, Marinduque. Shoutout kay Leopoldo Orsal, Quezon City. Shoutout sa iyo, Billy Labrador, Lawin Street, Barangay Rizal, Taguig.
Ayan mga kababayan, binababa na muna yung simento at baka daw mawala dun sa pagtatayuan namin. Tatlong supot yan. Tatlong araw dito ay pwede na namin i-flooring. Smile. At ito pala mga kababayan, itong pawid na ito, idinonate naman ito ni Kagawad Uji Naruldan. Hahakutin na namin yan doon ngayon.
Ayan, silipin natin mga kababayan yung bahay nila uli. Tingnan natin kung ano sitwasyon niya. Ito talagang di na ito pwede natirhan. Kaya nga pala sila gusto kong tulungan mga kababayan dahil may anak din akong babae. Ayan. Di na talaga, tagilid na tagilid na yung ano nila, sahig. At pag naulan daw ay talagang ulan din hanggang loob. Kaya sila sa labas na lang natutulog. May tent. Ayun, yung tent na yan mga kababayan.
Ayan mga kababayan, hahakutin na namin ito. Tutulong-tulungan na namin. Lang. <laughs> Dadalhin na namin doon sa pagbububungan na bahay nila. Ayan, tulong-tulong na kami para madaling matapos. Ako ang panghuli. <laughs> Yan, ako ang panghuling mapasan. <laughs> Ya, isa pa, bitin. <laughs> Yan. Tawagi. <laughs> Ito pa, ito pa.
Abot ka?
Kaya mo na, pare. <laughs> Dali. Ya, talagang lakad na. <laughs> Hirap, hirap, hindi pantay. <laughs> Ito pa. Uhuy. Ah, walang tali ay. <laughs> Ano, hakot pa? Ano, hindi na kaya? <laughs>
Ayo ka na, Ken.
Ito mga kabayan ng ano, yung bahay na pinapagawa ko. Yan sa Daradalagan na yan. Siyang may request nito. Isang buwan bago ko ito nabalikan, hindi nga nila nayayari gawa ng yung materyales ay kulang. Yan oh. Kaya dinala ko yung materyales ngayon. Ayan na siya oh. Kaya dali-dali na siyang matapos. Sana 3 araw o 4 matapos na ito. At papanghuli ko yung pag-flooring. Yan. Kabahayan lang muna, saka na yung sumbi. Importante may malipatan sila. Yan mga kabayan, unang araw namin pagtrabaho dito. Bibilangin kong araw kung ilan araw ito matatapos gawa namin na ito. Sana kayanin namin ng 3 o 4 na araw para malipatan na ito. Hihi! Makakapayari ng bahay. Tulong na naman. Ayan mga kabayan, oh, paghapon na, ginagayak na nila yung tulugan nila oh. At yung bahay kanila, di na nila pwede matulugan. Oh. <laughs> Ay sus, kawawa naman. Sabagay, malapit-lapit na matapos yung bahay nila. Sana matapos ko na.
Ayan mga kababayan, pinagtulungan na namin ito na dalawa. At ang alalay namin na ito, maliit lang. Oh, magkaway ka. Ano sasabihin mo?
Salamat po sa vlog mo.
Oh, salamat daw sa vlog ko. <laughs> Utal pa magsalita. <laughs> Yan, sa wakas. Ilan araw na lang mayayari na ito. Tulong na ako. Kahit malaot pa ako mamaya. At yung laot ko mamaya mga kabayan, itutulong ko dito yung lahat kong sa isda. Ay, ibibili ko ng pawid at kulang pa ng pawid. Samantalahin ko na at habang andito ako. Napakalayo kaya itong lugar na ito ay kaya samantalahin ko na. Yan yung katulong ko paggawa. Ikaw pareho ko salamat.
Sa kay Anto Vlog na tinulungan ng aming bahay na ito. Marami po salamat sa inyong lahat.
O, ikaw naman. Ano sasabihin mo nga?
Salamat po, salamat po, Bulagan po.
Lakasan mo, maglapit ka.
Kuya Anto.
Sige, lakasan mo.
Kuya Anto Vlog.
Salamat po.
Salamat po na hangang.
<laughs> Pinalipit pa yung dila mo. <laughs> Ay, sa wakas, natapos din namin yung bubong. Bukas, aangkoban na lang. Angkob, tapos dingding. Ah, 3 araw pa, tapos na ito. Matatapos din yung project ko. Ayan mga kabayan, yan ang kinita ko kagabi. 1,460. Lahat ko yan igagastos dun sa ginagawang bahay. Itutulong ko na yan. Ah, lulubos-lubosin ko ng pagtulong ko dito habang andito pa ako dito. Pag uwi ko, hindi ko na alam kung kailan ako dito makakabalik. Dito ako sa Calaguas Island uli. At yan yung bangka ko. Malaot uli ako mamaya mga kabayan. At bukas naman, yung mga trabaho ng dalawa. Yung mga trabaho ng dalawa bukas, yun naman babayad ko yung sa huli ko naman sa isda. Babayad ko doon sa mga trabaho. At hindi na ako pwede magparatrabaho at marurugado. Nagsisisid pa ako ay.
Abang-abang lang po kayo hanggang sa matapos yung bahay. Kung anong magiging resulta nun. Ayan na, malapit na mga kababayan ito simintuhin. Ngayong maghapon tapos na ito.
Kuya Anto Vlog, salamat po ba ay?
Ano nga sasabihin mo, Ken?
Salamat po na Kuya Anto, Kuya, ay, Kuya Anto? Kuya, ha?
Ano nga sasabihin mo? Sige.
Kuya Anto Vlog.
Ano yon?
Salamat po na arong mi.
Ayos na.
<laughs> Oh, sige.
Salamat po Kuya Anto na bahay mi. Ayot na.
Lapit ka dito, huwag ka maglayo. Sige, lapit.
Lapit sa Armonica.
Ha, sige.
Salamat po.
Oh, salita na.
Salamat ko Kuya Anto Vlog.
Saan ka nagpapasalamat?
Diyan ka.
Dito sa bahay.
Bye. Salamat ko Kuya Anto Vlog. Salamat po na bahay.